Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga InFocus News. Ang survey team mula sa Planning and Communication Research Division ng Philippine Information Agency o PIA kasama ang mga information officer ng PIA Caraga ay nagsagawa kamakailan lang ng survey hinggil sa information and communication needs ng mga residente mula sa iba't ibang barangay dito sa rehiyon ng Caraga. Kasali sa nasabing nationwide survey ang bayan ng Tubajon at Dinagat sa probinsya ng Dinagat Islands, Surigao City, Bayabas at Bislig City sa probinsya ng Surigao del Sur at Rosario naman sa Agusan del Sur. Umabot sa 71 households ang lumahok sa survey mula sa Caraga at 1,200 respondents naman sa buong bansa. Bilang tugon sa mataas na kaso ng mga aksidente sa lansangan sa lungsod ng Butuan, ay ipinatupad na ng City Transportation and Traffic Management Department ang No Jaywalking Policy simula nitong ika-24 ng Marso. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagtawid sa hindi tamang tawiran, ngunit hinimok ang publiko na gamitin ang mga overpass o skywalk at pedestrian lane. Isa na namang mahalagang hakbang tungo sa kapayapaan at kaunlaran ang naisakatuparan ng probinsya ng Agusan del Norte sa isinagawang groundbreaking at paglagda ng Memorandum of Agreement para sa Interlocal Agency Partnership. Ito ay naglalayong mabigyan ng pabahay para sa Friends Rescued or FRs sa Sitio Talaganahaw, Barangay Taluaw, Buenavista. Ang makabuluhang inisyatibang ito ay nagpapatunay ng pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang magbigay ng pangmatagalang solusyon sa pamamagitan ng pabahay at kabuhayan para sa former rebels. May kabuuang 123 unit na mga bahay kung saan bawat isa ay may sukat na 40 square meter sa loob ng isang 80 square meter na lote. Sa unang bahagi ng proyekto, 10 unit ang itatayo ngayong taon sa tulong ng 10 milyong pisong pondo mula sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity or OPAPRU, kasabay ng karagdagang 38 unit na planong itayo sa 2026. Nakatanggap ng composting facilities ang 20 farmer organizations sa ginanap na turnover ng Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management sa Datu Lipos Makapandong Cultural Center, Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur. Ayon kay Jose Ariel Almeda, Project Assistant 4 ng Compost Production Implementing Team, ang mga composting facilities na ito ay mahalaga sa pagpapalaganap ng sustainable farming practices at pagtugon sa mga hamon hinggil sa soil fertility. Ang Barangay Magkiang-Kiang sa Bayugan City ang isa sa mga benepisyaryo ng nasabing proyekto. Inaasahang magdudulot din ito ng pagkakaroon ng organic fertilizers.
Ang pamahalaang lungsod ng Surigao ay tumanggap ng pagkilala mula sa Department of Social Welfare and Development Caraga sa ginanap na Panata Ko sa Bayan Awards 2024 nitong Martes na ginanap sa lungsod ng Butuan. Tinanggap nito ang pinakamahusay na partner LGU dahil sa dedikasyon sa pagbibigay ng komprehensibo at makabuluhang mga programa sa kagalingang panlipunan at gawad serbisyong matapat dahil sa matagumpay na pagkumpleto ng Service Delivery Capability Assessment na nagpapakita ng kahusayan sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo sa publiko. Sinimulan na ang 100 milyong piso na proyektong pangkontrol sa baha sa Barangay Antao, Carmen sa probinsya ng Surigao del Sur na pinangunahan ng DPWH at sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Carmen. Kapag nakumpleto ang nasabing proyekto, inaasahang mapapalakas ng flood control structure ang katatagan ng komunidad laban sa pagbabago ng klima, mapoprotektahan ang mga ari-arian at masisiguro ang mas ligtas na pamumuhay lalo na sa panahon ng tag-ulan. Tinanggap ng Cabalawan Farmers Association ng Sitio Cabalawan, Barangay Garcia sa bayan ng Libjo ang Ram Pump Irrigation System na nagkakahalaga ng mahigit 1 milyon mula sa Provincial Government ng Dinagat Islands kasama ang Provincial Agricultural and Biosystems Engineering Office. Ang proyekto ay malaking tulong sa mga magsasaka dahil ang ganitong uri ng irrigation system ay low maintenance na hindi nangangailangan ng panggatong at kuryente. Kailangan lang nito ay ang tubig na aabot sa tangke. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Norime Celeste Sales at para sa mga iba pang balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.